Ito na naman ni Tektek. Ito na naman ni Tektek. Hello, Tek.
Hello.
Dakal na katipun kanyan, Tek na.
Ano ba?
Dakal ka pin pera kanyan, ako wala. Ako wala akong pera. <laughs> Pag nagsweldo na tayo sa YouTube sa ating ano, shout out. <laughs> Friend ko namamalengke. Oh. <laughs> Musta?
Oo, baka ba? Bumili ulam. Maglalakad lang ako para exercise.
Parang ako. <laughs> Kasi siya yung aking kaibigan.
Shout out ka daw. Shout out sa The world.
taga-Arayat. <laughs> Yan. Tell me why. Dito na tayo, guys. Na tayo ng palengke, guys. Yan lang, guys, yung video, guys, oh. Yan. Gusto niyo mag-ipon ng pera dyan. Kasi ang ano yan, hindi ATM, hindi ano, passbook. Oh, dito tayo pupunta ng palengke. Palengke ng Arayat, Pampanga, guys. Yan. Lalakad lang ako, guys. Tingnan mo, guys, pinagpawisan na ako. Oh, marami ka pa nakikita. Sa bandang gawi dito, guys. Ayan. Diyan ako kumukuha naman ng Natasha. Yan, guys. Bili tayo ng ulam. Bili tayo ng gamot, guys. Sa ating maintenance, guys. So, kailangan nating maglakad. Dahil malapit lang naman, guys. Para naman maano yung taba-taba natin. Dito ako bumibili ng gamot, guys. At dyan din ako nagpagupit, oh. Yan, dito ako bumibili. Bago kayo bumili ng gamot, guys, mangambas muna kayo. Hindi pare-parehas ang price. Yan, dito ako bumibili, guys. Tayo, guys, sa palengke, guys. Mamimili tayo, guys. Yan, malengke tayo, guys, dahil gusto natin isda, tilapia.
Kaya bibili natin, guys. Nauuhaw yata ako. Bili nga tayo ng Tianggi, tianggi. Wala naman tianggi. Palengke Arayat ito, guys. Palengke Arayat. Bibili ng nakapuno. Ayan, oh. Relax yung driver, oh. Nakatambay sila. Hihintay ng pasahero. Ay, tektek, oh. Kasipag ng tektek, oh. Hello. <laughs> Kasipag ng tektek. Yung bata ng kaya. Mahal tayo ng ulam. Dito tayo sa aking suki. Shout out sa aking suki. Ayan, o. Ayan, o, busy yan. <laughs> Busy yan. Pa-shout out daw sabi niya. Ayan. Busy yan. So, shout out na lang natin siya. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Ikot-ikot, ikot-ikot. Ikot-ikot.